Okay, mga kaagri at mga kaibigan, narito na po ang ating pong programang Jun AgrikaalamanTV. Maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga viewers. At magandang araw po sa atin. Ngayon po, mayroon po kaming isinishare sa inyo tungkol po sa atin pong problema na pwedeng dadapo sa atin pong ampalaya, no? Unang-una, mga kaagri at mga kaibigan, ito po yung tinatawag natin na light spot, no? Mayroong nakikita po natin sa atin pong ampalaya. Pero ang prevention po nito, mga kaagri at mga kaibigan, ay yung fungicide, kasi ito po yung mga punggos na umatake sa atin. Mas mabuti, mga kaagri at mga kaibigan, mayroon po tayong prevention ng punggos. Yung ating fungicide po ay, sa mga nakasubaybay sa amin, ang aming ginagamit ay yung tinatawag natin na Serenade, no? Ito po yung light spot na amin pong sinasabi, no? Delikado ito pag dumami kasi ayan oh, yung punggos na kinakain nila. Ayan. Pag dumadami ay nasisira pong ating mga tanim, no, mga kaagri. Pero pasalamat po tayo kasi mayroon po tayong prevention sa atin pong ampalaya tungkol po sa pag-aatake po ng mga punggos, no? Marami po tayong mga pwedeng gagamitin, pero sa amin po dito sa lugar namin ay ang aming ginagamit yung Serenade, no? Pwede po yung Natibo, yung Natibo. Oh, kasama po yun sa Serenade, no? Yung Natibo kasi buyers yun yung kanilang brand, no, mga kaagri. Ayan na. Pakita namin sa inyo kung gaano kalaki na yung aming ampalaya. 17 days, mga kaagri, simula ng aming nilipat tanim. Ayan, oh. Yung sa kabila, hindi pa namin nadadamuhan kasi busy na busy po kami sa amin pong ginagawang bakod kasi nilalaruan ng mga aso dito na dumadayo, no? Sayang yung mga ampalaya natin na maano lang, masisira. Ayan. Okay na. Yan, mga kaagri, ang amin pong ampalaya. Update lang po namin kayo sa susunod naming video tungkol po sa amin pong ampalaya. God bless po sa ating lahat at magandang araw sa inyo.